Ayun oh. Ayan naman, kasama naman ang Fuji ngayong araw na ito sa paglalakad-lakad. Ayan, nagalakad-lakad kami ni Fuji tuwing umaga. Siya talaga ang aking partner sa paglalakad-lakad. Exercise po yan ng aming mga paa. Ayan. Fuji, huwag mo akong iwanan. Hintayin mo ako at hindi ako mabilis humabol sa'yo. O ayan, nag-amoy-amoy si Fuji at ay mayroon atang balak yan. Anong balak mo, Fuji? Hmm? Ay sus, yun na nga ang sinasabi ko. Umihi na ang aking Fuji. Ayan, at mayroon pang aso. Kala mo naman sinong matapang itong Fuji na to, oh. Hinabol pa niya talaga yung aso. Mas malaki pa yun sa kanya. Ay, maldita talaga tong Fuji ko na to. Ayan, sexy ni Fuji maglakad-lakad, oh. Ayan, wow. Fuji, my dear. Dahan-dahan lang kasi si mami mo ay may kaidaran na. Oh, may pusa pa, oh. Mm, tayo pa yan si Fuji. Kasi alam niya mayroong pusa. Mahilig yan si Fuji mag-play sa mga pusa. Ewan ko ba bakit gusto niya yan yung pusa. Yung ibang aso galit sa pusa. Ang pusa galit din sa aso. Pero si Fuji, ay gusto-gusto ni Fuji ang pusa. Ay, naku, napaka-sweet naman ang Fuji ko na yan. Sinasamahan talaga ang mami maglakad-lakad. Mm. Alam ng mga aso kung mayroon kayong mga, ano, mga karamdaman sa katawan nyo. Napakaswerte nyo pag may alaga kayong aso kasi alam nila kung ano yung ano sa katawan mo, body temperature mo. Fuji, saan ka na? Where are you, Fuji? Ah, ayun pala siya. Huwag ka sa ilalim ng sasakyan. Maliit kasi yan si Fuji. Ayan. Hoy, Fuji, wait lang. Huwag ka dyan. Bawal dyan. Huwag ka pumasok sa bakod na may bakod, Fuji. Fuji! Ayun po, oh. Mayroon akong nakitang kutingting. Cutie pie. Lumapit po siya sa akin. Dito po yan sa ibabaw ng lamisa. Nakita ko at ayan, nilagyan ko siya ng tali para alam ko na ito yung gusto ko. Kasi apat yan sila magkapatid. Panay ganun ang kulay nila, white. Kaya siya, nilagyan ko siya ng ribbon para alam ko. Tingnan mo naman, oh, dumi-dumi pa ng mukha, madungis. Ewan ko, wala pa to isang buwan na inanak sila. Ang cute mo, baby. Ayan, at dahil mahilig si Fuji sa pusa, sinama ko siya dito sa bahay, si Baby Cat. Ayan naman ang Fuji ko. Bakit malungkot ka, beshi ko?
Maldita, oh. Ini-snub pa niya yung baby cat, oh. <laughs> Hello, Fuji. Love mo na si Miming. Baby pa yan siya, eh. Love mo. Ayan, oh. Inaamoy-amoy siya ni Miming. Kala ni Miming mama niya. Uh, nilayasan ni Fuji. Ano? Love mo si Miming, ha? Di ba gusto mo ng ano? Gusto mo ng pusa? Mm. Oh, I love mo si Miming. Ayan, oh, sinusundan ka ni Miming, oh. Fuji. Ay, Miming. Cutie pie, Miming. Wawa, wawa man ang Miming, ah. Ayan, sinusundan ni Miming si Fuji. Ito naman si Fuji, oh, nang isnab, oh. Ay, zi. Love mo si Miming, Fuji. Please, Fuji, man. Love mo man, Miming. Gusto niya ng love. Thank you for watching.